Hi guys! Happy New Year! And finally, tapos na ang napakahabang holiday season and celebration. Kaya we're back to vlogging. And for today's video, ay samahan nyo kaming puntahan ang Cabulisan, the Little Baguio of Leyte. Ang Cabulisan ay bahagi ng Inopacan, Leyte. Kaya ang daan papunta doon ay dito mismo sa lungsod ng Inopacan. Kung hindi kayo familiar sa lugar, well, ako rin. Ang asawa ko lang naman talaga ang may gustong pumunta doon dahil nais niyang ipakita sa akin ang gandang tinatago ng Cabulisan. Dito daw kasi ito ay tinawag na Little Baguio dahil malamig ang klima doon. Ka-level siya ng Baguio. At meron doong Little Banawe. So excited na akong makita ito. At nang tanungin ko naman ang asawa ko kung bakit malamig doon, sabi niya dahil napakataas kasi ng lugar na ito dahil nasa tuktok siya ng bundok. Kaya pagkasabi niya ng tuktok ng bundok ay talagang kinabahan na ako dahil guys, yes, totoong totoo. Paakyat ng bundok ang daan doon. At nang marating nga namin ay huminto muna kami sandali.
Hi guys, papunta kami ngayon sa Cabulisan and kita nyo naman yung bundok. Ka-level na namin yung bundok. Grabe ang taas ng lugar na to guys. Lahat ng papunta dito ay paakyat. At nandun din yung dagat. So yung Cuatro Islas ay makikita mo. So doon pa kami, may aakyatin pa kami. At meron din sila ditong mini rice terraces. Tingnan nyo. Little Banawe. Char.
So, ang rice terraces na yan ay matatagpuan sa Hinabay, Inopacan, Leyte. O, diba? Hindi mo na kailangang magpunta ng Benguet para makakita ng rice terraces. But guys, wait, there's more. Ang pinunta talaga namin dito ni Bones dahil meron itong garden park na overlooking. Pero so sad guys, dahil tayo pinayagang makapasok dahil nagkataong merong party na ginaganap doon. So dito, pinapakita ko sa inyo guys, naka-level na natin ang bundok at nakakatakot dahil malakas din ang hangin dito guys. Nagpalipad nga ng drone ang asawa ko pero hindi kinaya.
Oh.
Pero gayon pa man ay nakakuha ng konting drone shot si Bon sa buong lugar. And yes guys, legit na legit, kahit mainit ang araw dito ay napakalamig. So napakaswerte ng mga taong nakatira dito guys dahil hindi na siguro nila kailangan ng aircon at electric fan dahil malamig naman ang simoy ng hangin dito. So huwag kayong mag-alala dahil matibay ang lugar na ito dahil maraming puno. So ito na nga ang aming daan pa uwi. Kung kanina puro kami paakyat, ngayon naman ay puro pababa. O diba, tipid sa gasolina. Pero guys, kahit pababa ay dahan-dahan talaga kami sa pagmamaneho dahil may mga part ng daanan na ito na nasa gilid ng bangin kasi nga bundok ito. So konting pagkakamali lang ay sa baba ka talaga pupulutin. At meron nga doong part ng daan na magkabilang gilid ay bangin. So kung gusto niyo magpabundok, makakita ng mga green sceneries at gustong-gusto niyo yung mga adventures, ay pwede naman kayong magpunta dito, lalo na kapag pupunta kayo ng Inopacan. Huwag niyong ma-miss ang lugar ng Cabulisan. Pero isasuggest lang namin na kung gusto niyong magpunta talaga dito, ay magpunta kayo dito kapag umaga kasi may mga pa-fog-fog effect dito at makikita niyo rin yung ganda ng mga bundok na natatabunan ng clouds. Pero syempre, huwag kakalimutan na magsuot ng helmet at dapat naka-full gear para sa safety. And that's it for today's video. Thank you for watching. Bye!